Ano-ano yung mga pwedeng bantayan na sintomas ng mga kapatid natin para malaman na, teka, posibleng cancer ito? Baka dapat nang magpa-check sa doktor.
Alright, maganda po yung question.
Mm.
Sisimplihan na lang din natin. Meron pong nabuo sa pag-aaral na tinatawag nating caution.
Mhm.
Yung
Caution.
C-A-U-T-I-O-N. Kasi dapat maging cautious ka, no?
Mhm.
So, ang una ay yung C. Ang ibig sabihin po ng C ay change in bowel or bladder, no? Ibig sabihin, connected ito sa ating pong colon, bituka.
Mm.
Pagka nakakita ka na ikaw ay naka-observe ka na nagdadiarrhea ka, at the same time nagko-constipate ka, nag-iba ba? No? Minsan, alam mo ba't naman?
Hmm. Pwede pala yun?
Oo.
Oh, okey.
So, yun yung change of bowel.
Uh-huh.
No? Pagka duda ka na doon, no? Bakit ganoon? Eh, minsan naman, di ba, nagtayo nag-LBM, dire-diretso. No?
Yes.
Pero pagka biglang nag-iba yung caliber nung yung stool mo, lumiit, kasing liit ng finger, dati kasing laki ng kamao.
Mm.
O, edi magduda ka na doon kasi yung dinadaanan lumiliit siguro.
Mm.
O kaya naman ay meron pong mga changes doon sa consistency ng stool mo.
Hmm. Mm, mm.
At saka sa bladder naman, yung sa pantog, no, eh connected naman din ito sa prostate, no, yung mga ganoon, sa reproductive organ. Pagka meron pong halimbawa ay frequency, pag-iihi, o kaya naman ay nagputol-putol or anything, no?
Mm.
Basta yung hindi normal na paglabas ng mga dumi at ihi, ay magduda ka, magpatingin na rin.
Mm.
Meron namang isa ay yung letter A sa caution.
Mhm, mhm. Hmm.
A sore that does not heal. Yung mga sore ba, yung singaw, oo, di ba madaming ganoon na, ba't sinisingaw ako, hindi, ginamot mo na lahat, pagpatingin ka na, hindi pa rin nawawala, magduda ka na noon.
Singaw. Yes. Uh-huh.
Yung A doon is a sore, no?
Oh. Mm, mm.
At yung letter U naman doon is yung unusual bleeding o kaya discharge, no?
Okey.
Anywhere, no? Unusual yun, biglang meron dugo sa ilong o kaya naman sa puwerta, no?
Sa ilong. Mm.
Nakakita ka ng medyo bahid, no?
Mm.
Unusual bleeding sa pagdahak, no? Ng pagdura, no?
Mm, mm. May kasama.
Merong bahid kasama. O, yun eh, duda ka na rin doon magpati.
Okey.
Mga early signs lang naman at hindi nangangahulugan, yun na kaagad cancer.
Mm.
Right? Merong isa, yung letter T naman ay yung pangangapal o thickening or lump in the breast. Yung makapal, na nakakapa mo na may konting bukol, magduda ka na rin doon, no?
Mm.
Baka naman meron pang iba. Like example sa testicle, meron ding makapa ka na normally hindi naman talaga nagkakaroon ng bukol sa other side.
Mm.
No? Usually dalawa naman yan na bukol na equal.
Mm.
Pero pagka merong iba, dagdag, duda na rin yon.
Mm.
Meron abnormal na, oo.
Abnormal na. Oo, oo.
Yung isa naman ay yung I sa caution ay indigestion or difficulty of swallowing.
Hmm.
Indigestion, yung po yung sinasabi nyo na parang bloated, no?
Yes.
Maasim, no?
Oo.
Lagi natin iniisip, ay wala lang yan, no?
Baka na-constipate lang, nag-acidic.
Maasim lang siguro. Oo. Oo. Actually, yun ang pinakamadaling ano natin sign na magduda na tayo. Nang palagi kang bloated.
Oo. Mm, mm.
No? Kasi may study rito na merong enzyme na nawawala sa pancreas natin, no?
Mm.
Yun po yung first signal niya. Na pagka nawala yun, nagkaroon ka ng bloatedness, merong weak organs na natatamaan at yun, nagsisimula na mag-grow yung cancer cell.
Hmm. Mm, mm. Mm.
No? Kaya magandang hindi ka na maglalaboratory, yung palang alam mo na na meron kang problema. Yung iba naman, nagte-take agad sila ng mga antacid.
Hmm, mm.
Kumbaga sa band-aid, tinatakpan mo lang lagi yung problema. Kasi nga, busy ka eh. No?
Oo.
Istorbo.
Kumbaga pansamantalang ano lang siya, solution.
Pansamantala, oo. Solusyon. Oo. Kaya nagtutuloy-tuloy yon, takip ka ng takip, lumalaki na pala ang problema.
Hmm. Mm, mm.
Meron letter O naman ay yung obvious change.
Mm.
Yung halimbawa ay yung ating nunal, wart, no?
Oo.
O kaya wart, nag-iba ang color or anything na kala natin ay ordinary lang, medyo duda na yon. Change of color ng wart mo o kaya ng mole mo, no?
Mm.
At lumalaki o kaya kasi di ba medyo ano tayo, aesthetic, no?
Hmm. Yes, oo, oo.
Yun ang problema natin eh.
Kaya pala meron talagang mga ano na lang kailangang operahan 'no, kailangan tanggalin.
Meron no, oo, no?
Hmm, mm, mm.
Kaya minsan nga ay nagme-medical mission kami. Ito kwento ko lang. Na sabi ng ano, tanggalin na natin yung nunal mo sa mukha. Sabi niya, "Dok, wag yan, wag mo nang tanggalin." Eh, andito na, libre naman eh.
Mm.
Eh, wag na, Dok, kasi okay naman ako diyan eh. O ganito na lang gawin natin, ilipat na lang natin.
Hmm.
<laughs> Biro lang. <laughs> Pwede ba yun, Dok?
<laughs> Ah.
<laughs> Biro lang.
<laughs>
<laughs> At yung N naman dito ay yung nagging cough.
Mhm.
No? Lagi kang ubo ng ubo. Isang sign na yon na gusto niyang may ilabas. No?
Hmm.
Common naman kasi sa Pilipino na meron tayong number one problem, TB. Yeah, di ba?
Yeah.
Nung ako'y nasa San Lazaro, isa rin naming duda ay yung mga sumusuka nga na, excuse me po, no?
Oo. Oo.
Nasuka ng dugo, talagang balde-balde, no?
Mm.
Pero habang,
Shocks talaga.
opo, kailangan wag lang magbara kasi nagka-clot, no?
<chuckles> Opo. Mm.
So yun ang gagawin mo ron. And then, ang importante <clears throat> ay magamot mo lang. Pero minsan, yun pala ay bukol na rin, hindi pala TB.
Mm.
May relasyon.
Hmm, sa lungs, gano'n, Dok?
Oo. Nagdudugo rin kasi yung bukol sa baga, no?
Ah. Oo, oo.
So, yan yung mga differential diagnosis na iniisip natin na hindi basta-basta. So, kung meron kang nararamdaman na ganoon, ay pakonsulta na, patingin na kaagad.
Okey. Check na agad.
Oo, wag lang mag-google.
Oo nga. Actually, parang <laughs> ano, mas nakaka-worry nga kapag Google ka ng Google dun sa mga signs kasi baka mamaya hindi ka naman doktor, maging iba pa yung interpretation mo.
Yan.
Hindi ba, Doc?
Tama po.
So, mas maganda pagka nakita any of these signs, any of these symptoms, diretso na sa doktor para magpakonsulta.
Tama po.
Okay, Doc, kanina nabanggit ko sa iyo yung tungkol sa treatment. Ano po? Because, of course, ang kadalasan na naririnig natin kapag ka, halimbawa, positive nga sa cancer, either chemotherapy, radiation, but I'm thinking, gaano ka-effective yung mga ganitong klase ng treatment or meron ba tayong certain diet na dapat na sundin kapag nalaman mo na, nandun ka na sa punto na, ay, alam mo, positive siya sa cancer?
Una, yung sinabi ko ay dapat maging sensitive po tayo doon sa ating pakiramdam.
Mm.
So, hindi pa naman kaagad cancer na malala yon.
Mm, mm. Mm.
So, meron pong mga ganoong treatment na pwedeng pataasin mo lang yung iyong system, depensa. Ang sabi nga nila ay pang-boost ng immune system and then change of lifestyle.
Mhm.
Pwede yon, no? Kaya lang merong late na kasi silent killer nga at hindi pinapansin na pabayaan.
Oh, yeah.
Ang una ay sinasabi ko nga, kailangan pa-opera kung kaya, no?
Mm, mm.
Kung hindi naman ay siyempre mag-undergo ng mga laboratory to assess kung asang stage na.
Mm.
Kaya ang ating pong medisina sa ating Pilipinas ay merong kasamang chemotherapy, radiation therapy, at kung immunotherapy, yung mga ganyan.
Mm.
Lahat po yan ay towards doon sa cancer para mapigilan o wag mag-spread.
Mm. Mm, mm.
Ngunit ay merong isa na magandang ginagawa na tayo ngayon sa Pilipinas ay yung complement.
Mhm.
It complements doon sa usual na gamutan natin.
Okey.
No? Ang complement is yung try to rehabilitate yung organs mo pa. No?
Hmm.
Sabi ko nga sa aking practice, as infectious as also as an integrative medicine, no? Merong natural way, no? Pero ang natural sa akin yung tao.
Mhm.
Kasi tayo ay natural, pero kung gagamitan mo ng natural mga medisina, it will help the body to recover, no?
Mm.
And to repair, no? Kung earlier. Pero kung hindi na, malalim na, first, i-assess mo muna, kaya ba niya ng surgery?
Opo. Mm.
Kasi baka doon pa lang sa table ay bumigay na. So, ang ginagawa ko naman ay binibigyan ko ng mga vitamins, supplements, and then mga homeopathics and acupuncture and other things na pwedeng makita ko na need ng
Mm.
Pasyente, mm.
patient, individual. So hindi siya yung tipo na pag cancer ka sa lungs or sa breast, puro breast lang yung titingnan mo.
Hmm.
It's a total human being.
Kasi kumakalat din siya.
Kasi malay mo nga, baka hindi siya yung primary, yung main.
May mm.
Baka meron pa doon na mas malalim.
Oo, oo.
O, na-spread na pala doon. Pero doon lang nagkaroon ng reklamo sa secondary.
Yes, yes. Oo. Pero, Dok, kanina nabanggit mo yung mga stages ng cancer. Paki-explain nga po sa amin, ano-ano ba yung ibig sabihin nitong mga stages na 'to kapag na-discover mo stage 1, does it mean na mas mabilis yung mas may chance siya na gumaling? And what does it mean kapag umabot na, ano ba pinakamataas, stage 4?
Yes.
Okay, Dok.
Meron pa nga 5 doon eh. No? 6, depending nga sa organ.
Oh. Okay, okay.
No? Yung staging kasi is just an assessment kung ano yung treatment na ibibigay sa patient.
Mm.
Ang stage 1 ay nagsisimula pa lang na may bukol.
Mm.
Ang stage 2 ay tinitignan kung may naka-affected na lymphatics, yung mga kulani.
Mm.
Kasi alam mo yung kulani natin, marami yun sa loob ng katawan natin.
Mm.
Sila po yung basurahang maliit.
Oh.
Oo. So pag may basura, eh di doon po niya tinatapon, na i-imbak doon.
Mm.
So pagka nag-dissect ka, halimbawa sa breast ng bukol, sinasama yung kulani para ma-biopsy.
Mm.
No? Doon na i-staging yan, no? At pagka nakitang, meron na kulani, so magdududa ka ngayon, kumalat.
Mhm, mhm.
Kasi ang kulani, dikit-dikit yan sa all organs, sa all parts of the body.
Mm.
Magsususpecha ka, baka meron ng kasamang mas malaking organ.
Mhm, mhm.
So mag-i-stage 3 ka pa. Depende sa organs involvement.
Hmm.
Pwedeng meron na sa liver, meron pa sa bone, eh di mag-stage 4.
Mm.
So doon ngayon sasabihin ng doktor na ito ang plan management after ng biopsy.
Hmm.
Kaya sinasabi, magki-chemo muna si mami o kaya naman hindi nagre-response sa chemo, eh medyo radiation lang ang gagawin natin pero mga cycle-cycle.
Hmm. Mm. Mm.
And that's the usual treatment ng ating bansa.
Mm, mm. Mm, mm.
The good thing ay meron namang iba pa na habang nagagawa ka ng ganyan, nakasuporta naman, no?
Yes, yes.
Infusions of vitamins to help. Meron pong mga supplements that also kahit nagki-chemo ka ay pwede mong inumin din, no? It enhances the effect of chemo and then it also enhances the organ function.